Sa mundo na puno ng pagkakawatak-watak at pagkalito sa mga moral na prinsipyo, isang malaking tagumpay para sa Katolikong pananampalataya ang naganap sa Poland. Kamakailan lamang, sa isang makasaysayang halalan, pinili ng mga Polako ang isang lalaking hindi tumitigil sa pagtatanggol sa kanilang Kristiyanong pamana, si Karol Nawrocki. Sa pamamagitan ng limampu't siyam na porsyento at walumpu't siyam na ikasandaang bahagi ng mga boto, natalo niya ang liberal na kandidatong si Rafał Trzaskowski na kumakatawan sa mga puwersa ng sekularismo at modernismo. Ngunit hindi ito simpleng panalo sa politika. Ito ay isang malalim na patunay na ang mga bansa na nanatiling matatag sa kanilang pananampalataya ay may lakas na tumayo laban sa mga alon ng paglipat ng kultura na sumusulong sa pagkakaiba-iba ng mga halaga na salungat sa likas na batas ng Diyos. Si Karol Nawrocki, isang doktor sa kasaysayan mula sa Unibersidad ng Gdańsk at dating pangulo ng Instituto ng Pambansang Gunita, ay hindi lamang isang politiko, siya ay isang tagapagtanggol ng katotohanan. Ang kanyang buong karera ay nakatuon sa isang mahalagang misyon, ang pagbabalik ng tunay na kasaysayan tungkol sa pag-uusig sa Katolikong simbahan sa panahon ng komunistang pag-okupasya sa Poland. Sa loob ng maraming dekada, ang mga komunista ay nagtatangkang burahin ang banal na memorya ng bansang Polako, ngunit si Nawrocki ay naging instrumento ng Panginoon upang mapanatili ang katotohanan. Gaya ng sinabi ni Santo John Paul the Second na kapwa Polako sa kanyang encyclical na Centesimus Annus, ang kalayaan ay hindi nagmumula sa paggawa ng anumang nais ng tao, kundi sa pagtugon sa mga panawagan ng katotohanan. Ang tagumpay ni Nawrocki ay hindi nangyari sa kawalan ng konteksto. Sa buong Europa, nakikita natin ang patuloy na pag-agos ng mga ideolohiyang salungat sa Kristiyanong moralidad. Ang European Union na dating nagsilbi bilang isang proyektong pangkapayapaan ay naging instrumento ng pagkakaiba-iba ng mga kultura na sumusulong sa kasal ng mga taong pareho ang kasarian, sa aborsyon at sa iba pang mga gawain na labag sa likas na batas. Ngunit ang Poland, gaya ng isang matatag na bato sa gitna ng malakas na daluyong, ay nanatiling matibay. Kaya na nga nga makikita natin na ang pagkapanalo ni Nawrocki ay hindi lamang personal na tagumpay, kundi isang malaking simbolo ng pagtutol ng mga Kristiyanong bansa laban sa mga presyon mula sa mga institusyong sekular na nais nilang ipataw ang kanilang agenda sa mga bansang may matatag na pananampalataya. Ang kanyang dedikasyon sa pagtatanggol ng pamilya, ng buhay, at ng Kristiyanong pagkakakilanlan ng Poland ay sumasalamin sa mga turo ng simbahan na inilatag sa Catechism of the Catholic Church.
Sa gitna ng mga pagbabagong ito, hindi natin dapat kalimutan na ang tunay na kalayaan ng isang bansa ay nakabatay sa pagsunod nito sa mga eternal na katotohanan na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo. Si Santo Thomas Aquinas ay nagturo sa kanyang Summa Theologica na ang gobyerno ay may responsibilidad na magtataguyod ng common good, na kasama dito ang proteksyon ng natural na moral order. Mga minamahal na kapatid, kung kayo ay nanonood mula sa Pilipinas, sa Europa, sa Amerika o saan mang sulok ng mundo, pakikomento naman kung saang bansa kayo nakatira at kung paano ninyo nakikita ang mga pangyayaring ito sa inyong sariling konteksto. Huwag din ninyong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito upang patuloy ninyong masubaybayan ang mga balitang may kaugnayan sa ating Katolikong pananampalataya. Sa kasaysayan ng Poland, nakita natin kung paano ang isang bansa na naranasan ang pinakamabigat na pag-uusig mula sa mga Nazi hanggang sa mga komunista ay nanatiling matatag sa pananampalataya. Ang legacy ni Santo John Paul the Second na naging susi sa pagbagsak ng Iron Curtain sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pananampalataya at hindi ng mga armas ay patuloy na gumagabay sa mga Polako ngayon. Ang kanyang mga salita sa homily sa Victory Square noong one thousand nine hundred seventy-nine ay naging prophetic. Huwag ninyong katakutan, buksan ninyo ang mga pinto para kay Kristo. Si Karol Nawrocki ay kumakatawan sa pagpapatuloy ng tradisyong ito. Bilang isang historiador, alam niya ang halaga ng memorya ng mga santo at martir na nagbuwis ng buhay para sa pananampalataya. Bilang isang Kristiyano, nauunawaan niya na ang tunay na progreso ay hindi nakabatay sa pagtakwil sa mga prinsipyong moral na inilatag ng simbahan, kundi sa mas malalim na pag-unawa at pagpapatupad ng mga ito. Ang kanyang panalo ay nagpapatunay din na ang mga ordinary na tao, kapag binigyan ng pagkakataon, ay pipiliin ang katotohanan kaysa sa mga ginhawang pangako ng liberalismo na walang solid na pundasyon. Gaya ng itinuro ni Pope Leo the thirteenth sa kanyang encyclical na Rerum Novarum, ang sosyedades ay mas maging matatag kapag nakabase ang mga ito sa mga prinsipyong nakabatay sa natural law at sa Kristiyanong anthropology. Ngunit hindi rin natin dapat maging kampante. Ang mga puwersang sumusulong sa secularization ay hindi titigil sa kanilang mga pagsisikap. Ang European Union ay patuloy na magpepresyon sa Poland at sa iba pang mga conservative na bansa upang tanggapin ang mga polisiya na salungat sa kanilang mga tradisyonal na values. Dito natin nakikita ang kahalagahan ng matatag na leadership na hindi natitinag sa harap ng mga banta at korupsyon.
Ang mga Polako ay nagturo sa atin ng mahalagang aral na ang isang bansa ay maaaring manatiling sovereign at matatag sa kanyang mga prinsipyo kahit na nasa gitna ito ng mga presyon mula sa mas malakas na mga institusyon. Hindi kailangan nilang mag-compromise sa kanilang core beliefs upang maging accepted sa international community. Sa halip, mas naging respetado sila dahil sa kanilang integrity at consistency. Sa mga panahong ito ng moral confusion, kailangan natin ng mga leader na tulad ni Karol Nawrocki, mga taong hindi natatakot na tumayo para sa katotohanan kahit na ito ay hindi popular o fashionable sa mata ng mga elite. Ang kanyang background bilang historiador ay nagbibigay sa kanya ng unique na perspective tungkol sa mga consequences ng pagtakwil sa traditional values at sa mga panganib ng ideological manipulation. Kaya nga mga kapatid, ang tanong sa atin ngayon ay paano natin ma-apply ang mga lesson na natutuhan natin mula sa tagumpay ni Nawrocki sa ating sariling mga konteksto? Paano natin maaaring magkaroon ng mas active na papel sa pagtatanggol ng ating sariling mga Kristiyanong values sa gitna ng mga pagbabago sa aming mga lipunan? Pakikomento ninyo ang inyong mga saloobin tungkol sa mga pangyayaring ito. Ano ang inyong reaction sa panalo ni Karol Nawrocki? Nakikita ninyo ba ang mga parallel sa inyong sariling mga bansa? Paano ninyo nakikita ang role ng pananampalataya sa politics at governance? Ang inyong mga perspective ay mahalaga sa amin at sa lahat ng nanonood ng channel na ito.